Hello Aries Collective, Sun, Moon and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March twenty-four to March thirty. Nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong mga plans, mga wishes, mga manifestations? May mga natupad na po ba? O oh, lumabas si Ace of Swords, meaning malinaw ba yung plano mo this time? Um, yung communication mo ba daw, ba daw, sabi ng spirit guides mo ay clear this time para magawa mo o matupad mo yung mga plans mo? Kamusta na po inyong mga buhay-buhay? Um, malaman yung uh, Ace of Swords na yun. Parang you need to have that direct plan and thinking this time. Be smart daw, sabi sa iyo ng iyong spirit guides. Kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo sa ating reading. Uh, leave the rest po, yung ibang bagay, ibang, in, ibang impormasyon ay para sa ibang Aries po yun. So gamitin nyo po yung inyong intuition this time. Okay po? Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong support at pagmamahal. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Justice card. Wow! In the area of what you want, you have the Eight of Swords, beautiful. Eight of Wands, beautiful. Uh, uh, you're on the right path. In the area of what you need, you have the Judgment card. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hermit card. In the area of your near future, meron kang Nine of Wands. Beautiful. May eight and nine. In the area of your challenge this week, Aries, you have the Six of uh, Wands, victory card. In the area of your fortune, you have the Four of Wands. Beautiful. Celebration, victory this time. In the area of your divine advice, you have the uh, Ten of Pentacles at meron kang Four of Cups. Pag-usapan natin yan later. At ang your outcome, Aries, this week, you have the Nine of Swords. Okay, pag-usapan natin kung ano lalamanin yan maya-maya. At the bottom of your deck, you have the Chariot card. Wow! I'm, I'm seeing here na parang nasa sa'yo yung power this time, Aries, to go forward or not. Um, tingnan mo siya, may dalawa siyang sphinx dito. Nasa kanya yung parang tali na hawak nito mga to. Pwede siyang pumunta sa kanan, pwede siyang pumunta sa kaliwa. Iiwan na niya yung city sa likod niya, meaning handa siyang umabante sa buhay niya. Pero nasa kanya yung power to do kung saan direksyon siya pupunta. Uh, you know that you are guided by the constellations, by the stars, by the powers above, your ancestors, the spirit guides, God, or the universe is there to protect you, to guide you. At kung saan ka man pupunta, ikaw ay uh, divinely guided ni, ni Lord. Kaya huwag kang mag-alala kung uh, nangangamba ka kung saan ka pupunta, kung anong direksyon ng buhay mong gagawin mo. Know that God is there with you at paprotektahan ka niya. So, ang challenge sa'yo, sa, sa bottom siya ng iyong deck, ang challenge sa'yo is to move forward or not. Pa, um, kakasya ka ba sa safe zone mo, sa uh, safe space mo, playing safe ka ba, o pupunta ka, tutungo ka sa iyong pangarap, sa iyong goal, ano man ang mangyari o ano man ang balakid o challenge papunta doon, tatapangan mo ba ang sarili mo o hindi? So, nasa iyo ang desisyon this time, Aries, okay? Start na tayo. At the center of your reading, you have the Justice card. Beautiful. I'm seeing here na kung ano man yung pinagkait sa'yo in the past, now is the right time for you to take it. Take the things na alam mong um, gustong-gusto mo dati pero pinagkait sa'yo. Parang uh, yung mga taong nagkamali sa'yo o nagkulang sa'yo, if there are things na feeling mo unfair yun ah. Para, pero um, hinayaan mo lang, binigay mo yung parang sa kanila na yan, sige, sa kanila yan. Um, hayaan ko na. Parang you were the big, the bigger person sa mga pangyayari na yun in the past. I'm seeing here, nababalanse na yung life mo this time. Nasa area mo siya ng center, meaning ito yung nasa, ito yung nasa energy mo this week. Um, overall energy, I'm seeing you getting the balance in your life. Kung dati parang hirap na hirap ka pagsabayan yung dalawang bagay sa life mo, trabaho, pamilya, ambisyon, or regular job at negosyo. Yung mga, yung mga bagay sa life mo na gustong-gusto mo parehong meron pero nahihirapan kang pagsabayin. This time, magagawa mo na yung parang sayaw ng buhay. Parang, I can do this and I can do that at the same time. Pagod man pero fulfilling. Ganyan. For others, I'm seeing here, meron kang katotohanan na this time malalaman mo. Something that will propel you moving forward. Parang kung dati iniisip mo, ano ba yun? Ano ba nangyayari doon? Bakit hindi ko maintindihan siya, yung partner mo, o yung uh, kaibigan mo, o yung anak mo? Something na parang yung communication sobrang labo, o hindi mo maintindihan yung mixed signals, yung parang um, nuances, o yung parang binibigay sa iyo na signs ng ibang tao. Parang hindi mo maintindihan, ganyan. This time, yung mga question marks mo, malalaman mo na yung sagot because Justice card is all about finding out the truth. And that truth will start you, um, will propel you to move forward. Parang aabante ka na pag nalaman mo yung katotohanan na yan. Whether halimbawa, um, nalaman ka katotohanan tungkol sa partner mo, and that will give you parang the go signal to move forward o stay pa rin, parang ganyan. For others, you're being um, encouraged to move forward. Step forward na sa mga bagay na gusto mo because you're given the sign na good karma paparating sa'yo. Kasi parang yung mga pinagkait nga sa'yo dati, ngayon ibibigay na sa'yo ni God because you have waited long enough. I'm hearing that. Matagal ka naghintay for something good to happen in your life. And now is the right time to claim your power, claim the things na dati mo pang dapat ay nasa iyo. Okay? For others dyan na may mga legal battles, whether um, may mga papeles na kailangan pirmahan, agawan sa lupa, agawan sa mana, o meron kayong kahit anong legal things, it's the right time for you to really upuan mo and uh, kailangan mo na maghanap ng legal, uh, uh, legal personalities o legal experts na tutulong sa'yo so that you can handle it better and it will move forward. O, aandar na yan, gugulong na yan. I'm hearing someone na parang taon na yung inabot sa legal process na yan. Now, makikita mo na yung pag-abante ng proseso na yan at malapit ka na sa finish line, okay? Justice cards being clarified by the Eight of Cups. Yes, moving forward.
I'm seeing here talaga na kapag nalaman mo na yung katotohanan sa isang bagay, mabibigyan ka na ng right way o parang go signal talaga to move on and to walk away from these people or this person or this work, um, this um, environment o kung ano man po yung um, feeling ko na katotohanan sasambulat sa'yo this week, whether family members o sa mga anak mo o sa magulang mo o sa trabaho, basta something that will make you walk away and step into a new reality, a new life out of this system, out of these people or this situation. And you will have that clarity. And sinasabi ko sa'yo, you are on the right path, okay? In the area of what you want, you have the Eight of uh, Wands. I'm seeing here, gusto mo na ng sagot, ano? Para meron kang gustong makuha na mabilisan this time. Parang kailan ko ba makukuha yung resulta? Yung approval, yung um, sagot sa isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Gusto mo na now, makuha na siya now because Eight of Wands is quick action to eh. Mabilis na darating, very um, quick, very swift. Uh, biglaan ito, dire-diretso. For, uh, for others, this is good news. Naghihintay ka ng good news, magandang balita about a certain job, o matagal ka na nag-a-apply, o meron kang hinihintay na S S S approval, o papers approval, trabaho abroad, o makauwi na from abroad. Something na magandang resulta na hinihintay mo and you want it now because maybe may hinihintay ka na, uh, may hinahabol ka na schedule, o may kailangan kang bayaran, kaya kailangan mo na makabenta ng gantong uh, amount for a property, kaya hinihintay mo siyang dumating now na. The Eight of Wands being clarified by the Chariot. Dalawang beses lumabas yung Chariot para sa iyo, Aries, meaning gugulong na siya and you want it now. Uh, make sure that you are focused, hindi ka urong-sulong. Nasa challenge mo yung urong-sulong. I want you to really uh, make um, a, a clear decision. Kanina, diba, habang nagka-shuffle tayo, lumabas si Ace of Swords. Kailangan daw buo ang isipan mo at malinis ang malinaw sa isipan mo yung mga bagay na gusto mo para dire-diretso ang takbo ng buhay, dire-diretso ang takbo ng swerte para sa'yo, okay? In the area of what you want, sabi sa'yo ng iyong spirit guides, ang kailangan mo daw ay mahusay na pagpapasya at aksyon. Have the clarity of the mind. Tingnan mo siya, nagising sila sa katotohanan kasi parang binigyan sila ng sign ni God, ni Archangel um, Gabriel this time. Sabi niya, oh, ito yung sign mo, makinig ka, ito yung sinasabi ko sa'yo, hindi mo pinapakinggan yung sign, hindi mo pinapakinggan yung parang nasa mukha mo na yung katotohanan pero hindi mo pinapansin before. Parang pinagwawala, pinagsasantabi mo lang because ayaw mo maniwala sa katotohanan. There's, there's some Aries dyan, this is very specific, some Aries na alam mo nila eh, may kutob na sila sa katotohanan pero ayaw nilang pakinggan o ini-ignore nila because they're afraid of facing the truth. This time, sabi, sabi sa'yo ng spirit guides mo, in the area of what you need, kailangan mo daw harapin ang katotohanan, make a judgment. Judgment means make an action. A call for action is this card is all about. Kailangan mo daw action ng isang bagay na alam mong kailangan mo ng actionan. And you have to wake up.
Aries, there's something in your life now, parang feeling ko stagnant ka, kaya hindi ka makamove forward because you're afraid of taking a risk, you're afraid of losing someone kapag nalaman mo yung katotohanan tungkol sa kanya. Kaya hindi ka makaabante. So, make sure that you take action on the things na kailangan mo actionan this time para makaabante ka na, okay? The Judgment cards being clarified by the Star. Yes, it's all about then the dreams, your manifestations, your, um, what do you call this? Your um, wishes in life. Ano ba daw yung mga bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo? Pero hindi hindi yan matutupad kung hindi ka a-action at kung hindi mo iiwan yung dapat mong iwan o hindi mo um, kakalimutan yung dapat mong kalimutan. Sometimes we can't carry the burden uh, sa ating buhay, sa pag-abante natin sa buhay because dadagdag siya sa pabigat sa'yo. So may kailangan kang iwan, may kailangan kang, kailangan mo magising sa isang katotohanan, Aries, so that yung wishes mo ay mas lumapit sa'yo, mas mamagnetize mo yung dreams mo, yung goals mo, ano? So kung ano man po yan sa life mo na kailangan mo iwan, whether iwan mo na yung toxic friends, toxic people, toxic work environment na stress ang dala sa'yo, o di kaya your self-limiting thoughts, yung mga maling paniniwala, yung mga maling habits mo. Kung tamad ka laging gumising ng umaga, pero pang umaga yung trabaho mo, at, nag, at laging ka sa trabaho, lagi ka sa traffic, naiipit ka sa traffic because lagi kang late sa umaga. So make sure that, example lang yun na, so make sure that you have ways to improve your habits, improve your um, schedule para mas mapalapit ka sa wishes mo at sa goals mo, okay? So meron kang dapat baguhin sa mga uh, ginagawa mo. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hermit card. Search within daw. Parang it's time for you na this time. But I don't know why for other Aries, parang nag-isolate ka muna. Parang hindi ka masyado nakikipag-usap sa ibang tao, hindi ka gumigimik, hindi ka lumalabas. Parang you have a lot of time now to really, parang sinasarili mo lang yung mga bagay-bagay, hindi mo sinishare sa ibang tao. Parang kasi nga unfair, di ba? Nakaramdam ka na unfairness, nakaramdam ka na parang uh, niyuyurakan ka o inapakan ka o parang hindi fair ang life sa'yo. Kaya parang nag-solo ka this time. Sinarili mo lahat ng pain, lahat ng sorrow, lahat ng rejections, um, regrets also, and you're searching uh, inward kung ano ba dapat kong gawin, God, ano bang dapat kong landas sa puntahan, paano ko po ito sosolusyonan, saan po ako hahanap ng solusyon. Hermit card is naghaharap, naglalakad siya sa bundok, alone, kahit malamig, uh, kahit nag-iisa lang siya, searching for the right answer. Pero hindi niya iniisip, ay hindi niya akalain na yung answer niya, yung star, ay nasa kamay lang niya. So, ibig sabihin, nasa sa'yo lang din yung solusyon sa pag-aksyon sa mga bagay na gusto mo. And this time, makukuha mo na yung sagot, yung truth, yung katotohanan. Life is gonna be balanced again in your life and you're walking away sa mga bagay o tao na nagpapahirap sa'yo, nagpapastress sa'yo. So, search within. Ano ba yung mga bagay na kailangan kong baguhin o kailangan kong malaman so that makamove forward na ako? The, the Hermit cards being clarified by the Ten of Cups. Yes, happiness, harmony. Naghahanap ka ng ultimate love, ultimate um, peace of mind for you and your family. Parang this time you're searching for a better a better things or leveling up para sa ikabubuti ng pamilya mo. Halimbawa kung um, mer I don't, I don't why, pero parang may kaaway ka na kamag-anak o kapatid o lover mo o may problema sa mga anak mo, may problema sa partner mo o sa relatives mo at nakaka-apekto yan sa peace mo. Kaya parang I'm seeing here na parang somehow lumayo ka o iniwan mo sila parang for you to magpalamig o to search your truth o to search your own happiness kasi nagugulo yung harmony ng family mo. But since magkakaroon ng katotohanan na lalabas at babalanse ulit ang life mo, you walked away from unnecessary things, babalik yung happiness and restoration sa relationship ng family, family mo if you could search for the truth, if you could really work on the things na kailangan mo i-work on, Aries. Kasi parang may mga bagay na hindi nyo pinag-uusapan, may mga bagay kayong iniiwasan ng family mo, family members mo, o mga taong malapit sa'yo. Kaya hindi nyo maplansya-plansya yung gusot. So this time, sit down for the peace and harmony para sa kapakanan ng pamilya at mga mahal mo sa buhay. Upuan mo na, alamin mo na yung dapat ayusin, alamin ang katotohanan, subukang balansehin ang buhay, walk away sa mga bagay na kailangan mo na talagang iwasan para umandar na yung swerte at kaperahan at uh, magandang energy sa life mo. In the area of your near future, may Nine of Wands I'm seeing here. Talagang wounded warrior ka na, no? Parang ang dami mong inilaban, ang dami mong sinubukan, pagod, pawis, hirap, paulit-ulit na struggle, kahit anong gawin, paulit-ulit pa rin, nandyan pa rin, daming utang, ganyan. Ang daming kailangang ayusin sa trabaho, yung negosyo, nahihirapan ka buuin, yung bahay, hindi pa matapos-tapos. For some, I'm hearing that na parang may binubuo kang bahay, hindi mo matapos-tapos o hindi mo mabayaran ng buo yung lupa, ganyan. So, I'm seeing here na ilaban mo pa rin. If ask yourself, gaano ba ka-importante itong bagay na inilalaban mo? Whether relasyon yan, negosyo, career path, uh, trabaho, o um, pag-ibig o pamilya. I'm seeing here na kung gaano siya ka-importante ipaglaban mo because malapit mo na itulos tong isang huling hawak-hawak niya, wand, oh, isang tulos na lang niya, perfect na, kompleto na. So, you're nearing the finish line, kaya wag na wag kang susuko and be courageous. Ilaban mo kung talagang mahal ka sa'yo kasi meron ka ditong power of the chariot. Oh. Sugod ka daw because you're on the right path, okay? The Nine of Wands being clarified by the Page of Pentacles, yes. Kung gaano daw ito kahalaga para sa'yo, tignan mo yung Page of Pentacles, yapos-yapos niya. At balance siya, parang tahimik siya at uh, she is in peace, itong taong ito na nakatayo, na yakap-yakap niya yung pentacle. Ibig sabihin, kung gaano kahalaga sa'yo yung isang bagay, kahit ano man po yan, depende po sa kung paano kayo makaka-resonate. Kung gaano siya kahalaga, dapat mo siyang pag-focusan, i-nurture, uh, pag-aralan mo kung kailangan mo pag-aralan para lalong yumabong, para lalong lumaki at hindi mawala sa'yo. Especially kung yan ay pag-ibig, hindi ba?
So, kung yan ang nagbibigay sa'yo ng katahimikan, kung yan ang nagbibigay sa'yo ng balance sa life mo, then work on it. Um, pagpaguran mo pa rin siya. Huwag mong sukuan. Yun ang sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides. Huwag mong sukuan ang bagay na mahalaga sa'yo, ang bagay na importante sa'yo. Okay? In the area of your challenge this time, we are on Six of Wands. I'm seeing here na parang meron kang tinatrabaho, meron kang gustong maabot at malapit na siya. You are getting the things na gusto mo. Parang medyo kaya mo naman eh, gamay mo. Pero ang problema mo yung mga tao sa paligid mo. Whether chismis from other people o marami mga kuda-kuda na itong gawin mo, wag mong gawin yan. Tapos minamaliit ka, um, ayaw nilang, ayaw nilang nagsasucceed ka for other Aries. Nakita ko yan na parang yung iba pa nga family members na parang ay, hindi natutuwa pag ikaw yung umaasenso o umaalagwa sa buhay. So, anong nangyayari, naapektuhan ka ng energy nila. So, I'm seeing here na wag mo pakinggan yung mga, alam mo naman eh, maiintindihan mo pag negative energy yun, di ba? Kapag inggit o toxicity yung hatid sa'yo, pwede rin itong mag-apply sa workmate, sa trabaho. Um, make sure that you're focused with your job at wag mo na intindihin yung drama, conflict, at uh, negative energy ng iba mong katrabaho o family members o kahit sino man boss mo na umi-impede o nagpapabagal sa development mo at pagsulong mo sa life. So, make sure you're, you're focused sa bagay na gusto mong mabuo. Whether, whether, whether passion project yan, negosyo, trabaho, okay? Because victory is yours, Aries. Ang kalaban mo lang talaga dito ay sarili mo. Huwag kang paapekto. Move forward and get your prize, okay, Aries? The Six of Wands being clarified by the World card, yes. Kompletuhin mo ang trabaho mo, Aries, this time. Huwag mo hayaang mapurnada o mahinto just because ang daming kakompetensya, ang daming mga issues, kaliwat kanan. Kung gaano siya kahalaga, patunayan mo na kaya mo. Patunayan mo na magsasucceed ka dyan at mabubuo mo siya. And you will get what you deserve. You will get what you want. Okay? Laban lang, laban. In the area of your fortune, you have the Four of Wands. I'm seeing here, dahil nasa area siya ng fortune, may celebration ka this time, Aries. So whether meron magpapakasal dyan, may binyagan, something uh, milestone sa family. Merong graduation, may makakapasa sa ganito, may maaprobahan ng ganyan. So, magkakaroon ka na ng bagong pagkakakitaan. Someone will get a successful online business, ukay-ukay. Something na parang ikaka-stable ng family mo, financial stability ng pamilya. Kasi, kasi itong Four of Wands, para din siyang para din siyang finish line, di ba? Makita mo parang dadaan siya sa finish line and people are waiting for you at the end and congratulating you. So, meron kang maaabot na milestone this week. Whether um, approval for something, matatanggap ka na sa ganito, at makita mo na, kikita ka na, ganyan. So, merong stability sa life mo this week. So, congratulations.
The Four of Wands being clarified by the Six of Cups. Yes. Ito yung mga bagay na tinrabaho mo na in the past. Matagal mo itong pinagtiyagaan, pinag-ipunan. Um, I'm seeing na ngayon parang makukompleto na yung bayad mo sa bahay. O this time, makakaipon ka na para mabuo na yung last, last palitada o last uh, bubong para sa bahay na tinatayo mo o sa negosyo na tinatayo mo. I'm seeing a farm. I don't know why. I saw a babuyan in my mind. Kung nagkaplano ka magbabuyan, dating-dati mo pang plano yan. And now parang feeling ko magiging totoo na siya. In reality, mabubuo mo na siya. Or farm. I'm seeing a bukid for, for others. But for some, I'm seeing here parang childhood love. Parang meron kang ex, tapos magkakabalikan kayo. For some Aries po yan. So, this is a really good time for you and your family. And reconciliation also for others. Parang may magbabate for a past dispute for from a family member. Meron ka bang nakagalit na tita o kapatid? Parang ngayon meron kayong pagbabate and parang harmonious na yung relationship this time. For other Aries po yan. So congratulations. In the area of your divine advice, you have the Ten of uh, Pentacles and Four of Cups. I'm seeing here, sinasabi sa iyo ng yung spirit guides, makontento ka daw. I don't know why, pero merong ganong ano na kung ano yung mga bagay na gusto mo makuha for the stability of your family, your legacy, kasi alam ko ngayon nagtatrabaho ka mabuti para sa pambayad ng kuryente, pambayad ng bills, para sa kinabukasan ng mga anak, pambayad ng utang, gusto mo magkaroon ng stable na trabaho, stable na negosyo, makapagpadala sa mga anak, ganyan-ganyan. Napapakinabangan mo yung trabaho niyan hanggang sa tumanda ka. Pero somehow, ang feeling, meron kang parang malungkot ka o hindi ka satisfied o hindi ka na masaya sa current job mo o sa current mong pinagkakaabalahan and you want something else. Sinasabi sa'yo ng yung spirit guides na darating sa'yo yung something else, pero kailangan daw this time, tiyagain mo muna yung meron ka. Pahalagahan mo muna yung meron ka ngayon so that kapag dumating yung ipagkakaloob sa'yo ni God na fourth cup na ito, itong parang sa clouds lumabas yung fourth cup, ibig sabihin kaloob yan ng Diyos. So pag dumating na yung blessings ni God, titriple yung bagay na gusto mo. Parang sinasabi niya, okay, kung may iba ka pang panalangin, may iba ka pang gusto, this time, um, mag- magtiwala ka muna sa binibigay ko sa'yo. Parang sinasabi sa'yo ni God na this time, pahalagahan mo muna yung meron kayong blessings na binibigay ko sa'yo so that uh, mabilis mo ma-attract yung mga bagay na hinihiling mo because uh, gratefulness is a manifestation and also a magnet for for peace, for luck, for prosperity. Mas ma- mas mabilis na darating sa'yo kasi may positive energy ka of um, gratefulness and be thankful for what you have and saka darating yan, okay? Yun ang advice sa'yo ng spirit guides mo. Bago tayo puntahan ang iyong outcome na Nine of Swords na very intriguing, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, number sixty-five. Kung importante po sa inyo, number sixty-five or number six at number five. This is a confirmation this reading is for you.
Whale spirit. Kung nakita po kayo ng whales anywhere, whether pictures, personal, o internet, there's a confirmation this message is for you. Trust the great mystery. So, ang dami mga problema sa past, ano? Ang dami mga gustong hilingin na hindi mo pa makuha, mga bagay na parang, okay, kailan ko ba makukuha to, ganyan. Maniwala ka na kapag may pananampalataya ka sa Diyos, sa iyong kapalaran at sa iyong sarili, magugulat ka na lang na parang, oh, eto na pala yung mga bagay na gusto ko nandyan na. So, trust in a great mystery. Everything is possible. Another message, surrendering to the journey, release control. So, wag mo daw problemahin masyado yung mga bagay-bagay. Huwag ka maging control freak. Huwag mo i-force. Huwag ka masyadong mag-overthink at huwag ka masyadong uh, ma-stress sa mga bagay na wala pa. Let go of the past, enjoy your now, and trust God with your future, okay? Ito ang message na kailangan mong pagtuunan sa buong linggong ito, Aries. You have pride. I love myself and I see myself in everyone. So, yung ego mo this time, o kaya yung parang uh, huwag kang masyadong selfish this time. So, make sure that you also see yourself to other people. Kasi pag mahal mo ang sarili mo at nakikita mo yung sarili mo sa iba't ibang tao, papahalagahan mo rin sila, iintindihin mo rin sila, magiging mabait ka rin sa kanila, magkakaroon ka ng pasensya sa kanila. Um, hahabaan mo yung concern mo, yung, yung empathy, yung, yung love and trust with other people. So, if you love yourself, see yourself to other people and walang magiging problema. Like I've said kanina, ang iyong outcome na Nine of Swords I'm seeing here, huwag ka mag-overthink, Aries. The right blessings and your manifestations, your prayers will come to you at the right time. Hindi ka pinapabayaan ni God. Um, make sure that your worries and your stress ay isang tabi mo yan. Tanggalin mo sa isip mo yan. Pray more. Ibigay mo sa Diyos ang lahat ng iyong problema, alalahanin. At sinasabi ko sa iyo, gagaan ang loob mo. Huwag ka mag-alala kasi meron kang chariot card dito. Aabante ka, pero lahat tayo ay aabante at the right time. Sa time ng Diyos at hindi sa time natin. So make sure that you are praying hard and uh, you are doing your best and God will do the rest. So make sure that you are um, in the right spiritual power, okay? The Nine of Wands, nine, nine of uh, Swords being clarified by the Ace of Pentacles. Yes. Kung may nag-worry ka naman sa iyong blessings, nag-worry ka sa mga bagay na gusto mo makuha, whether trabaho, negosyo, uh, career path, o meron kang pag-ibig na inaasam-asam. Yung blessings na to, alam ko, alam mo na babago to sa life mo. Take away the stress because sometimes stress and worry will push away sometimes yung luck o swerte, di ba? Alam mo yung quote na yung isang, ta- isang bata daw, hinahabol niya ng net yung butterfly sa garden. Habol siya ng habol, hindi niya makuha yung butterfly. So napagod siya, umupo siya. And then nung pag-upo niya, nung tahimik na siya, uh, serene, calm siya, saka lumapit yung butterfly sa balikat niya. So sometimes we don't need to force things. Let things flow and it will come to you at the right time in God's perfect time. Okay? So Aries, that is your reading for uh, today, March twenty-four to March thirty. Saan po kayo nakarelate? Saan po kayo naka-resonate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and thank you again for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.